Thank you very much. God bless thank you. See you tomorrow. Yeah, thank you, sir. God bless thank you. Thank you, thank you very much. M V P, happy birthday!
Aktres na si Meryll Soriano hindi napigilan ang maging emosyonal sa pagbabalik telebisyon ng kanyang ama na si Willie Revillame. Mula sa official Instagram account ng aktres na si Meryll Soriano ay super proud nitong ibinida at ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos mula sa naging live opening episode ng programang Wil to Win sa T V five nitong linggo July fourteen, kung saan ay muling nagbabalik telebisyon si Kuya Will. Sa mga larawan at videos na naibahagi ay makikita natin na todo suporta at kumpleto ang lahat ng mga anak ni Kuya Will sa comeback party ng programa. Naroon sina Meryll Soriano, Mari Monte Revillame, Wami Revillame at ang kanyang apo. Kalakip naman ang mga larawan at videos ay lubos namang nagpapasalamat si Meryll Soriano dahil sa wakas umano ay nagbabalik entablado ang kanyang ama na si Kuya Will, kung saan dito siya nakakatulong at nakakapagbigay ng tunay na serbisyo sa mga tao. Nagpasalamat din ito sa T V five sa binigay na chance para sa kanyang ama na muling umere at makapagbalik telebisyon. Maging sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanyang ama na si Kuya Will ay lubos din siyang nagpapasalamat. Narito ang kanyang naging buong caption. We are so proud of you, Papa. Mamaya na ang simula ng panibagong programa para sa bayan. Dahil kayo ang bida, Wil to Win, ngayong hapon na, mula Lunes hanggang Biyernes. Mapapanood sa T V five. Napakasaya ko at ng mga taong nakakaunawa na sa entablado ang tahanan ng aking tatay, dito siya nakakatulong at nakakapagbigay ng tunay sa serbisyo sa tao. Taos puso akong nagpapasalamat sa T V five sa pagkakataong ito, at taos puso akong nagpapasalamat sa mga tao na bumubuo ng Wil to Win. Napakaganda. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Papa. Kayo ang tunay na bida sa programang Wil to Win. Congratulations Wil to Win, at sa mga bagong mga kasama na mga hosts, dancers at production, thank you from the bottom of my heart. What a great new journey for all of us.
Maraming salamat. Mahal namin kayo. Ito ang programa ng bawat Pilipino. Ah! Will to Win! Thank you very much. God bless thank you. See you Happy birthday! Susunod na po, Frontline Weekend!